Nakakain na ba kayo nito guys? Nitong parang nasa ano ng manok ba? Yung parang nasa puwetan ng manok. Ito siya guys. Tinry ko itong bilhin kanina dun sa labas nung lumabas ako. Kasi ano eh, gusto ko lang i-try. Ano siya guys, masarap siya. Kain tayo guys. Currently guys, I'm staying here sa amo ng kuya ko. <clears throat> Kasi wala dito yung ang amo niya. Andun lahat sa Canada, kaya nakitira muna ako dito kasi siya lang mag-isa sa bahay. Yung kuya ko, yun yung bading. Ang bading niya pero parang tiger. Perting isuga guys. In fairness guys, lami siya. Lami siya. Ito guys. Medyo ano ang camera ko ngayon guys, medyo pangit kasi yung iPhone ko, yung camera niya, medyo sira na kasi. Pag in-on ko siya, hindi siya masyadong gumagana. Magwawala-wala. Kaya nahirapan ako, kaya ito na lang muna yung ginamit kong phone para sa video na to.
Sa mga nagtanong pala sa akin guys kung single pa ba ako, ang sagot ko ay yes. Single na ako guys. Kasi naghiwalay na kami ng BF ko. It's a long story to tell guys, pero wala na. Ayoko kasing mag-stay sa isang relationship kapag toxic na. Mag-stop na talaga ako. Hindi ko talaga ipupush kapag nasasaktan na ako. Hindi ko talaga ipupush yung relationship kapag ganun na ang mangyayari. Kasi wala din. Kaya mabuti na yung single kasi masaya ka, walang aaway sa'yo. At saka yung heart mo naman ay stress-free yung heart mo kapag single ka. Pag meron kang makrush na tao yan, kikiligin ka. Ganun. Yung feeling ko ngayon parang bumalik sa ano, na back to zero yung ano ng heart ko guys. Kaya mas okay na yun kaysa sa ma-feel ko yung puro na lang sakit. Hindi ako makahinga guys. Sumisikip yung dibdib ko kapag na-heartache ako. Ang sakit ng dibdib. Para akong madedo. Kaya, huwag na lang muna. Si God na lang bahala sa love life ko. I know God deserves someone's better, someone's best for me. Hintayin ko na lang yun na mangyari. Hindi na ako maghahanap. Sabi nga nila, huwag mong hanapin dahil kusa lang yang dumarating. I-try ko yan for this time. Actually, meron namang mga kumakatok, pero ayoko, hindi ko type eh.
Parang timang talaga, no? May magkagusto sa'yo, hindi mo type, ayaw mo. Sometimes meron ka magustuhan, hindi ka type. <laughs> Wala rin. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Nakakaloka talaga guys, no? Bakit kaya ganun? So it means lang, it only means na hindi kayo fit to each other or parang ano ba, parang hindi pa kayo yung ano, hindi pa kayo yung couple talaga for each other. Ganun. At saka wag pilitin kasi mahirap naman yung ipilit mo yung sarili mo kung kapag hindi ka niya gusto, wag mong ipilit. Kasi ikaw lang din masasaktan. Kaya me, I choose to be happy. Kung gusto ng isang tao friend lang sa'yo, friend go. Push ng push as a friend. Friend lang, ganun lang. Wala namang mawawala eh. May dalawang alaga pala ako dito guys, si Chowking at saka si Moana. Mga ano to sila ng mga boss namin, ng mga amo namin, mga alaga. Ako ngayon ang nagbabantay dito. Actually, nalilito ako guys kung ano yung gagawin kong vlog. <laughs> Kasi wala akong maisipang content. Kaya ito na lang. By the way guys, thank you so much pala for watching sa yung mga friends ko, yung mga solid na nanonood ng mga vlogs ko. Salamat pala sa inyong suporta dyan. Sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta. At saka, maraming salamat for this day. Dito ko na lang muna tatapusin yung vlog ko kasi maghuhugas muna ako ng plato. Thank you so much for watching. Bye-bye!